Oh, yan.
Next tayo. Tahan-tahan lang. Okay. Yung mga angit.
Ito dun sa dalaga.
Ito yung papasuot natin kay Miha.
May sinilas doon na maayos.
Ito, kanino to?
Kalakawad. Doon sa akin na lang yung kuya. O, sa kanya na lang daw.
Ito?
O, sa'yo na to.
Eh, talagang kanya. Oh, yan oh.
Eh kasi yung damit niya maganda.
Kay Clara daw to. Ayan. Tapos ito.
Sa buntis yan.
Ito, pambuntis. So, ito susuotin mo.
Kaya buwatay na.
Ha?
Andiyan, buwatay na kamo.
Okay. May C R dito. Suot ka doon. Okay.
Bago yan, hindi pa nasuot yan.
Ah, sige. Okay. Punta, pasok ka na doon. Andun na C R, oh. Para mamaya. Ha? Dito, doon, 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 doon. Dito tayo. Hyper daw, pare? Hyper, hyper.
Hello mga guys, ang saya na.
<laughs> Ay, isa nga pala si Pare Lando. Orlan na lang, Orlan, Orlan. Ayan, kita ko na yung Jollibee, oh. Talagang Jollibee talaga talaga ang pupunta, no? Ano?
Ikaw wala ka eh. Sayang hindi makita yung sapatos mo. Ganda.
Ayan, dito na tayo sa Jollibee, ha? Jollibee tayo?
Oo, oh, Jollibee daw.
Dito na, Jollibee. Dito na tayo ngayon sa Jollibee. Eh, ah, pila muna tayo. Ano gusto nyo?
Kahit anong isa.
Ano order na naman? Ay, sa'yo. Sa'yo. Chicken joy. Chicken joy. Eh? Si one man chicken ba yan? Chicken? Spicy gusto niya. O yung, yung ano na lang, yung
Sisig sa...
Mga pagkain.
Ayan. <laughs> Pagkain. Ayan, ang sipag ng aking kumpare. O, tingnan mo naman. <laughs>
Saya-saya.
Ayan. So, marunong din kayo mag-pray. Magdasal bago kumain. Eh, ano yun? Basta na lang kayo kakain. So, uh, bago tayo mag, ano, start ng kain, magpi-pray muna tayo. Ha? O, sige, magpi-pray muna ako. Ako na lang magpi-pray. So, saglit lang mga kahit, magpi-pray muna kami ha. Tayo. <clears throat> Sipag ni pare, ano? Ang bait, oh. Makanta na ako.
Habang nakalakad.
Okay. Ayan. Buka na, pre. Magpi-pray muna tayo. Ano, no? Kutsara.
Nandun sa kamay niya.
<laughs> Okay. Uh, let us pray. Uh, Lord, thank you sa tanghaling ito, Lord, na kami po na nandito kasama ang kumpare ko na kami po ay masaya. Nakasama po namin ang aming mga kapatid, Panginoon. Uh, bagamat iba ang kanilang relihiyon, Panginoon, eh, patuloy din silang uh, nagtitiwala sa amin, Panginoon, na sa ganitong paraan, mapasaya namin at maparanas sa kanila yung mga bagay na nagagawa din namin sa araw-araw. Lord, pagpalain niyo po, Panginoon, ang mga uh, kapatid namin ito, na si Myla, uh, nawala dito, Panginoon, nandito si Clara, maging si Mia, Lord. Thank you, Lord, sa biyayang na naka kapagkainan na ito, Panginoon, Lord. Basbasan niyo po at linisin, Panginoon, at ang nang makain namin at uh, gamit-gamit sa aming katawan, Lord. Muli, thank you, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay.
Par, dito nga loob namin sa kabila.
Ayun nga eh.
Nagtanggal pa ng ano? Nagtanggal pa niya ng puyod, no? Gusto niya ganun. Kaya. Dito ka na pare. Dito ka.
Saglit, saglit. Eh, ano?
Yun na mga kanghit. Ayan na. Uwi ang time na kami. Enjoy din naman kami. Thank you sa S M. Kahit paano napasaya natin yung ating mga kasama. Ayan. Ayan. Ano masasabi niyong tatlo?
Maraming salamat po sa pag-enjoy sa amin.
Maraming maraming salamat sa
Isa-isa lang, isa-isa lang. Hindi ko. Eh, dito, dito muna kay Mara.
Na, ikaw daw.
Ay, Clara, kay Clara.
Yun na nga, maraming salamat sa pag-enjoy dahil sobrang saya namin ngayon.
Ah.
Ngayon namin lang na naranasan.
Ay.
Ay.
Okay, si Miha.
Ay mga guys, ang saya ko sa araw na to.
Yun.
Sobrang saya kasi ngayon lang naranasan ko. Ah.
Okay, ano, jam, ano, jam, ano?
Angel, salamat po kuya kasi makapunta kami sa S M
Angelica, Angelica.
Nang dahil sa'yo.
ang dahil sa'yo.
Salamat kay ano, ah, Kuya Lan. Ayan, na nagkakataon na nandito.
Salamat din kuya.
Ayan.
Yan mga kaanghit, ano ang nabagyan natin ng kaunting kasiyahan sa mga hindi pa nakakapanood ng mga video ng mga Badjao Girls na to ng Zamboanga. And i-follow nyo po yung aming uh, uh, YouTube channel, then mag-subscribe na po kayo mga kaanghit. At uh, nandito na kami sa shop at sila ay uwi na sa kanilang bahay. So ito yung gusto nila. Charger. Ba? Charger laging sira charger nyo.
Saan na yung headset yung hiningi ko, kuya?
Wala nang headset. Nakuha na ni Maymay.
Salamat, kuya.
Okay.
Ah, wala kang cellphone.
Okay. Huwag nyo nang buksan to ha.
Ba dito?
Ito na lang sa bahay nyo. Wait lang ha. Ito yung sa'yo.
Salamat ha.
Ito yung sa'yo.
Salamat.
Ito yung kay. Kasi buntis siya.
Hindi makita yun.
Buntis siya kailangan.
Hindi makita, hindi makita siya.
Ah, kailangan
Oh, yan oh.
Yan,
Oh, yan sa'yo.
kaya.
ah, ta yan.
Thank you.
Okay.
Thank you.
Maraming salamat po.
Bye.
Ano, sana nabigyan ko kayo ng ano ng konting kasiyahan.
Salamat po, guys.
Kahit sa ano sa ganung pamamaraan, alam ko naman na ano lang, simple lang 'yan, pero sana nabigyan ko namin kayo ni pare ng kaligayahan, ha?
Salamat po.
Salamat sa inyong dalawa dahil masayang masaya kami.
Okey.
Ayan. Sige, pag nanganak ka ha, kunin mo kami ninong ni pare. <laughs> Ha? Okay.
Okey.
Nasa na palugay? Nasa na ka mamaklay? <laughs>
Ano? Okay na?
Okay na.
Okay. Sige, God bless sa inyong tatlo ha.
Salamat, kuya.
Kap kapatid mo.
Kapatid ko.
Sige.
Mer.
Okay yan.
Kasya ba ito, kuya? Yung charger sa phone ko?
Ha? Oo, parehas yan.
Ay, salamat po, kuya.
Ah, ito, ito, ito sa'yo.
Salamat, kuya. Salamat sa inyong dalawa.
Okey.
Salamat.
Bye.
Kuya, ano kasi yung mga gamit sa
Ay, oo, yung damit mo.
Naiwan.
Naiwan, guys, yung damit.
Thank you, kuya.
Ah, ito, ito pa.
Thank you.
Kanino to? Ayan.
Salamat, kuya.
Sige, ah, salamat din at nag-enjoy rin kami ni pare ha.
Salamat.
Salamat.